So hello mga kaibon. So hello, nandito tayo sa aking aviary at naglagay tayo ng ventilation o blower dito sa ating aviary kasi umaga pa lang mainit na. So ayan mga kaibon, alas 8 pa lang eh mainit na. Kaya so lagyan natin to ng blower. So tapos may ventilation na kinakabukas ng mga bintana. Oh, may bintana doon sa taas. Doon sa gilid, sa labas meron para at least yun may nagbe-ventilate yung hangin dito, hindi nakakukulob. So wala kasi nakakapasok masyado na hangin dito. So naglagay muna ako ng blower. So ang cost ng tag-init natin mga kaibon, kasi maraming nagtatanong. So ito yung purpose ko. I-share ko lang po ito para in case na, kasi ang cost na nag-going light yung mga ibon natin. So pumapayat ng pumapayat. So ang cost yun talaga is sa init. Base sa aking obserbasyon. So ayan mga kaibon. So kapag ganyan, nakita nyo ng nag-going light siya, nangangayayat yung ibon. So ang ginagawa ko lang para may share ko sa inyo, pinaghahalo ko yung dextrose powder saka yung Vetracin Gold. Ngayon, 2 times ko yung pinapalitan, umaga saka hapon. Kasi pagdating ng hapon yan, yung Vetracin kasi madaling masira kapag mainit. So ayan, nagkukulay yung tubig. So ayan, palitan po natin yan, umaga saka hapon for 14 days o 2 weeks. Obserbahan natin yung ibon natin o nakaka-recover o hindi. Kung hindi man, ito pinaghahalo ko lang pala. Ito, additional, pinaghahalo ko lang siya sa tubig. O, tansyahan na lang. Kailangan within first 1 week, yung first 1 week nyo, kailangan medyo malakas ang tapang nung Vetracin natin, yung naninilaw talaga. So, kailangan natin isakripisyo na gumastos konti para lang makarecover o may salba natin yung mga alaga natin. So, ayan mga kaibon. So, first 1 week, kailangan matapang yung Vetracin Gold. Tansyahan na lang po to. Kasi ako, ganun ginagawa ko, tansyahan na lang po. Saka yung dextrose powder. Good for 14 days dyan, yung 1 week, tapangan nyo yung Vetracin Gold. Then, tuloy-tuloy nyo after 1 week, observe kayo. Then, ipahinga nyo yung, kung nakaka-recover, depende na sa inyo. Kung hindi nakaka-recover, ipahinga nyo ng 1 week, 1 week yung Vetracin, tuloy nyo po yung dextrose powder. So, ayan mga kaibon. Tapos, lagyan nyo ng red cell. So, lagyan nyo ng red cell mga kaibon, yung Yung tawag dito, ito, Red Cell. Yung paghahalo nyo sa tubig. So, ayan mga kaibon. After ng 14 days, pagkatapos nung Vetracin Gold. Pero tuloy-tuloy pa rin yung dextrose powder. So, kasi yun ang pampalakas ng katawan, yung dextrose powder, pampalakas kumain, at magiging ng weight. So ayan mga kaibon, ganun po ang gagawin natin. Kapag hindi naka-recover, kapag hindi pa naka-recover ng after 1 week, so 4 to 3 weeks, going to 4 weeks, yung 3 weeks nyo, naka 2 weeks kayo ng dextrose powder, saka Vetracin Gold, yung 1 week, dextrose powder, saka yung kung di pa naka-recover, yung magpapahinga kasi yun eh, papahingayin nyo yung antibiotic, yung Vetracin Gold. So ipapalit nyo yung Red Cell for 1 week. So kung hindi pa makarecover, idiretso nyo ulit yung Vetracin Gold hanggang 1 week. 1 week yung Vetracin Gold. So kapag naka-recover na o observe nyo ulit, pahinga ulit ng 1 week. Tuloy-tuloy lang mga kaibon hanggang makarecover siya. Kung nakarecover niya within 2 weeks, tuloy nyo yung Vetracin Gold, sabay-sabay nyo na yung Red Cell, saka yung Lactamino. Kung nakarecover ng 2 weeks, tigil nyo na yung Vetracin Gold. So ito ang pagsabay nyo pagkatapos ng recover, Lactamino, Red Cell, saka dextrose powder para diretso na po yung recover ng ibon natin. So ayan mga kaibon, kung nakatulong man to, sana mga kaibon, paki-like and share nyo na lang po yung video na to. At don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook, Warren Palacpac, Mr. Tigasin. So ayan, palike and share na lang po, papollow na rin po yung mga di pa nakaka-follow, subscribe na rin po sa YouTube channel. So ayan mga kaibon, marami pong salamat. Sana nakatulong po yung aking experience at ginagawa ko dito sa aking aviary. So hanggang sa muli, mga kaibon, nabubulol pa ako. So ayan, <laughs> hanggang sa muli mga kaibon, paalam, hanggang sa muli.